You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by.
What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito na tayo sa EGL, mga kanoypi. Nandito na rin si Mia. Ayan. Kakapunas ko lang sa kanya. Bali, nahatid ko na rin sila Auntie Lisa doon sa bayan at kumita tayo ng 150 dahil may gamit pa siya na hinatid sa kanyang anak doon sa may bypass. Kaya yan, 150 na yung kinita natin. So, hindi ko pa sinundo si Kwan, sila Hershey, yung apo ni Madam Luz, dahil mamaya pa, mga kanoypi. Masyado pang maaga. Ayan. So, malinis yan, mga kanoypi, dahil napunasan ko. Hindi ko pa winashingan dahil bukas, coding ni Mia, bibili pa tayo ng ano, ipa ng palay. Kaya madudumihan na naman. So bukas na lang ako magwa-washing, mga kanoypi. Ngayon, punas-punas muna. Ayan, mga kanoypi, magsundo na tayo dito sa apo ni Madam Luz. Magsi 6:40 na. Ayan, antayin natin. Ah, ta. Wala si ate nyo, ah.
Alright. Ayan, natin na natin. Kumita tayo doon ng 50 pesos mga kanoypi. Umuwi muna ako dahil kinuha ko tong itlog na order sa akin ni Auntie AB. Para mamaya, pag sundo ko sa kanyang inuupahang bahay, bigay ko na mamaya mga kanoypi. Ayan. Ito yung itlog nila kahapon. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. National to ah. Saan ka, ding? National. Ayan mga kanoypi, bumaba na rin yung isang pasahero ko. Bali yung yung galing EGL na pasahero, nagpadaan ng bypass mga kanoypi. Doon niya gustong dumaan, kaya 100 pesos yung binigay niyang pamasahe sa akin. Plus yung isa, nagbigay ng 20. Naka 120 tayo, one way. Alright, ganda, di ba? Ayan, sunduin natin si Auntie AB, mga kanoypi. Ante!
Okay, thank you.
Well, ante.
Salamat.
Sige, ante.
Okay. Ganda mama.
Alright. Bali, dumaan din pala ako kanina sa bayan. Bumili ako ng ribs ng baboy, patatas. Ayan. Maglalauya daw si Mrs. Nilagang baboy, mga kanoypi. Pananghalian, no? Alright. Mamaya ulit. Kumuha na naman tayo ng itlog, mga kanoypi. Yung itlog nila ngayong araw.
Ayan. Bali, nag-order kasi yung ano, isang tricycle driver. Ayan. So, bigay natin mga kanoypi. Pag makita natin dyan sa kalsada, bigay na lang natin sa kanya. Pero kung hindi, hatid ko na lang doon sa bahay niya. Alright mga kanoypi. Medium to large itong size na to. Kaya 260 yung presyo niya. Ayan. Yan mga kanoypi. Saka puntahan natin yung ano, yung anak ni Pangasinan Tour. Sundin natin si Vince. Okay? No, mabalin makisabay, di mabalin pasyar mo lang ko sa eh.
Bale.
May mo niya.
Ano lalo ni Stay, more liwaliw ka pa di Bagyo ah. Nagpayag kami dyan, alas 10. Alas 10 kami makarora dyan.
Sige. Sige ate. Sige. Ayan mga kanoypi. Hatid na natin si Vince. Hatid na natin yung itlog mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, deliver na natin dito. Tang! Te! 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 Bati konto yan. Wen. Thank you. Ayan, deliver na natin. Hatid na natin yung isang tray na itlog. Ay. Deliver, uncle. Nag-deliver itlog. <laughs> Ayan mga kanoypi, tapos na tayong nag-deliver. Uwi muna tayo. Panananghalian.
Ayos na. Malapit nang matapos mga kanoypi yung ano, barangay hall ng Nanquesan. Ayan, two stories din. Ayan o. Tapos sa likod niya, Senior Citizen Hall. Ayan, maganda na yung barangay hall ng Nanquesan, no? Malaking improvement yan, mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa PJH mga kanoypi. Pasukin natin. Tignan natin kung anong update doon. Boss! Ay,
Oh.
di pa naman.
Kakabuo pa lang. Okay na lang. Gusto mo, pag buo, balot agad.
Excited, excited. Boss, kumusta?
Nagangin.
Pero ate yan niya. So, kumare, ito na yung sidecar mo. Napinturahan na ng kulay blue. Ayan, tignan mo naman. First coat pa lang yan na pintura niya. Yan na yung kulay ng sidecar mo. Bale, wala pa yung top coat para kumintab. Ayan. Yan yung update ngayon sa sidecar mo na pinapagawa dito sa PJH. So, mahangin kasi, kaya ano, mahangin at makulimlim, kaya hindi na tinuloy ni Boss Larry na pagpintura dyan. Sayang no, boss.
Baka marugit ko.
Oo. Bukas na lang to mga kanoypi dahil ano, iba yung panahon ngayon. Mahangin at makulimlim. Kaya at least kahit pa paano na lagyan na ng first coat itong ano, itong sidecar. Ayan na, kitang-kita na yung kulay niya. Bali pipinturahan pa yan mga kanoypi, second coat, third coat siguro. Tapos yung ano, top coat niya ng kumintab.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice.
Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by.
Ayan, tatanong natin si Boss Larry kung anong gagawin pa niya dito sa sidecar na to. Boss, ano pang gagawin mo dyan?
Lilihain pa yan, boss. Tapos, papatungan pa ng final na kulay.
Oo.
Pagkatapos, ipipinis na natin ng top coat.
Ayun. Ilang top coat yan?
Para mas maganda.
Ilang top coat?
Maano siguro yun, apat na coating para mas maganda.
Ayun. <laughs> Mas matibay, no? Talagang kikintab lalo itong sidecar mo, kumare. Katulad kay Mia, ganun, apat ata na top coat yung ano sa kanya. Kasi bumili ako nung top coat. Ayun yung sabi ni Boss Larry eh. Kaya yon yung ginawa ko kay Mia dati. Kaya hanggang ngayon, makintab pa rin siya. So ayos naman na. Bukas, pag napinis na ni Boss Larry na ano, na mapinturahan ito, ilalagay na ni Enteng yung ano, mga stainless niya. Ayun yung ginagawa ngayon ni Enteng, yung bumper naman mga kanoypi. Yun yung trabaho niya ngayon. Bali, i-check din natin mga kanoypi yung ano, yung minisid sa akin ni Sir Joseph Kamat kanina na sidecar, yung pinagawa ng kaibigan niya na si Rafael Nobido. Bali, nandito sir, yung ano, yung sidecar ng kaibigan mo. Nandun sa loob. Yung pula na yan, oh. Ayan yung sidecar niya na request mong i-video ko. Super loaded to eh. Kasi stainless dito sa side niya. Ayan. Ayan yung sidecar na yan. Loaded, no. Malapit na itong lumabas eh. Pati yung flooring niya, naka-stainless din. Ayan. Sa ata di ko na nong?
Ay, pa mo bigat.
Atoy?
Ay, pangin natin.
Ah, sa ata. Yan din yung driver shade niya eh. Stainless.
<laughs> Ganda. Maganda rin, Sir Joseph, yung ano, yung kanang kaibigan mo.
Alas 4 na, tinabulok na.
Ayos, ayos. Bale, babalik tayo dito bukas mga kanoypi para mabidyo natin yung ano, pag repaint dito sa sidecar tapos yung top coat niya. Yun naman sabi ni Boss Larry, bukas daw niya titirahin to para makita natin at mabidyo mga kanoypi. Bukas na lang, babalik na ng bukas.
Malapit na yan.
Malapit na talaga yan. Ayan, balik tayo bukas mga kanoypi. Bale, hindi pa pala no, na babalutin ni Inting yung ano, yung bumper niya kasi pipinturahan pa niya. Bukas talaga yan mga kanoypi, na makikita natin talaga yung ano, outcome ng mga gagawin pa nila sa sidecar ni Kumare Madeline Corrales at Pare Philip ng Hawaii. Ayan. So, back to reality tayo. Pasada na naman. At papunta na tayo ng elementary school para magsundo ng ating service. Mag alas 4 na. Okay. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung dalawang bata ulit. At yan, kumita tayo ng 200 pesos sa service natin.